Pila na kami kay Diwata. Kay Diwata. Dito ako, guys. Nandito si Madam Rosmar. Ayan. Vlog, vlog, vlog kami. Ayan, ang daming tao. Grabe.
At dahil na late na kami ng dating, gawa ng traffic, kaya hindi na namin naabutan si Rosmar nung namigay siya ng 1 million at mga iba pang mga giveaways na ibinigay niya para kay Diwata. So nadatnan namin si Diwata na nagpapahinga sa kotse guys, kaya ayan, nag-abang talaga kami kung kailan siya lumabas. At yan nga, habol-habol siya ni Sister Jane para makapagpa-picture. <laughs> So ganyan nga eksena guys, nung pagdating namin, siksika ng mga vlogger, napakarami. Andun sila sa harapan ni Rosmar kasi si Rosmar hindi na rin pwede lumabas dahil dinudagsa nga siya ng mga tao kaya nakaupo na lamang doon sa may sasakyan. So kami naman, dahil ayaw namin papagsiksikan, kaya nandun na lang kami din sa gilid nagtambay-tambay hanggang sa lumabas si Diwata. Ayan. So ganyan ang eksena guys nang dumating kami sa Diwata Pares Overload.
Ay, kuya, magsalita. Saan ka ba galing, kuya? Makati po. Ah, Makati.
Vlogger ka ba?
Ayan, guys.
So nung dumating kami guys, merong isang mapalad na nilalang na nabigyan ni Rosmar ng 5,000 pesos. Sila yung mga bandang nasa unahan, kaya swerte nila guys. Siya itong nabigyan ng 5,000 pesos from Rosmar. Ayan, nagpapasalamat si Kuya at mapalad daw siya at nakatanggap siya ng 5K.
Kuya Yani Vlog, yan. Na-bless si Kuya ngayon ng 5,000 pesos. Congrats.
At dahil hindi kami nakatanggap ng grasya na cash, kaya eto, dito kami pumila na ngayon sa may Gluta Soap na binibigay ni Rosmar. Ito yung mga Rosmar product na sabon. Siguro guys, dito puputi na talaga ang rampadora. Kasi ito daw ay may glutathione na pampaputi. O, di ba? Dito guys, pwede kang pumila kahit ilang beses, huwag ka lang pahalata, syempre. <laughs> O, di ba? So, yung iba, dalawang pila ba dito siya. Yung iba doon naman sa may vape. Kasi lalo na yung mga boys, syempre, gusto nilang ma-try yung vape na sponsored by Shift International na ini-endorse ni Rosmar. Yan, kasama yan dyan guys sa 5 million total na binigay ni Rosmar kay Diwata.
Ano ba yun? Saan ba ang pila, kuya? So ito nga guys, <laughs> nakapila. Nakapila kami, sister! Ano? <laughs> Kumusta?
Gipit? Gipit? Wala, libangan lang natin to. <laughs>
So kayo guys, kung gusto nyong bumisita dito sa Diwata Pares Overload ay magbaon kayo ng napakahabang pasensya pa. Kasi dito guys, hindi talaga pwede na hindi ka pipilas dahil sa dami ng taong bumibisita dito. Dahil curious lang din siguro sa Pares na binebenta ni Diwata. Pero huwag kayo mag-alala guys dahil kapag nandito kayo, tiyak na mag-i-enjoy kayo.
Ayan, Rosmar, sabon! Ito guys. Ayan, Rosmar. Sponsor by Rosmar.
Kasi may pila dito. Anong pila dyan, idol?
Magbibigay na nga po, inaayos na nga po. Ayos lang tayo pila, dalawang pila lang daw po, dalawa.
Oh, dalawang pila, dalawang pila.
Dalawa. Ayun po, sundan niya, yun, nasa una, ano.
Ano, dito ka na pumila, oh. So ito yung pila ng vape.
Wala ka na. Nadapa ka na nga eh.
Ayan guys, tapos na kami nakapila sa my vape. Nakapila na rin kami sa Rosmar. Shout out kay Rosmar. Rosmar lang malakas. Ayan, nakakuha kami ng mga papromo niyang sabon at vape. O, di ba? Nakadalawang sabon kami guys. Ayan.
Hindi lang kami nakalibre.
Siguro puputi lang kami dito. Hindi lang puputi, kikintab pa. Nako. Ayan, okay. Kami guys, kasi nga nakakuha na kami ng sabon. So ayan, marami pa rin kumakain sa tindi ng init. Kaya kahit na mainit na Diwata Pares ay namamayagpag.